Beses ko na kayo sinabihan. Ilang beses ko na kayo sinabihan ngayon lalakang ko kayo. Kibaki! Andiyan na sila! Umaakyat sa bakod. Jericho, ilaw! Huli! Mm. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Mga bata kayo, ilang beses ko na kayo sinabihan. Ilang beses ko na kayo sinabihan ngayon lalakang ko kayo. Hindi kayo makakapasok ng loob ng bahay. Titignan ko kung anong diskarte gagawin nyo. Kupal kayo ah. Ayun oh. Ayun oh. Tara, baba ako. Bababa ako. Jericho, patay, buksan mo yung ilaw pag ano na. Mamaya na, mamaya na, mamaya. Bababa na ako. Ibo, excuse. Kibaki! Andiyan na sila. Umaakyat sa bakod. Ayun na. Ayun na. Shh, shh, shh. Okay, may. Ayun na. Shh. Tangina. Wait lang. Senyasan mo na si Jericho. Senyasan mo. Akit, akit, akit. Akit. Senyasan nyo. Jericho, ilaw! Huli! Mm. Oh, wag kayong, mm.
Uy!
Wag kayong bababa.
Bakit naman gising pa kayo?
Diyan lang kayo.
Ano yan?
Diyan lang kayo. Diyan lang kayo. Diyan lang kayo. Diyan lang kayo. Ba't kayo, bum- ba't kayo umakyat ng bakod? Anong oras na?
Kasi malakas.
Siyempre, papasok kami sa bahay!
Oh.
Oh!
Oh, ano kayo ngayon? Huli kayo ngayon. Oh, subukan mo bumaba.
Uy! Oh!
Subukan mo bumaba.
Ngayon nyo!
Oh, sige.
Uy!
Subukan mo bumaba.
Uy!
Buha mo bumaba dyan.
Uy, huwag ka nga ipal dyan.
Uy, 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 uy. Huwag kayo masyado maingay.
Sino?
Patay gutom ka lang, ha?
Huwag ka na mas...
Ah! Ah! Ang sakit.
Tiko mo muna bibig mo. Tiko mo, di kayo makakababa dyan. Mapapagalitan tayo ng kapitbahay.
O bakit? Ba't di makakaba?
Tatanungin, ba't ngayon, ba't ngayon lang kayo? Anong oras na?
Siyempre, ang dami namin ginawa dun eh.
O, dyan lang kayo. Huwag kayong bababa dyan.
O, ba't ba't di ba ba?
Sige, subukan mo.
Oh, ah, ah!
Subukan mo, subukan mo, subukan.
Oh!
Mm, mm, sige, sige, sige.
Uy! Uy, inat sila! Oh, last trip nyo!
Sige, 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 sige. Ikaw, i-homeschool na talaga kita.
Uy, wag naman! Ina mo!
Ilang araw ka ng gabing umuuwi.
Eh, bakit? Oh!
Shh, huwag ka nga sumigaw.
Ay,
Uy, ikaw ah, patay gutom ka lang.
Uy, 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 uy.
Patay gutom ka lang, ah!
Tigil mo, tiko mo, tiko, tiko mo yung bibig mo, tiko mo yung bibig mo.
Sila kasi napaka ano eh.
Huwag kayong bababa dyan, ha. Huwag kayong bababa dyan, ha.
Ba't niyo kasi nilalaki yung pinto? Yung ano yung... Ah, ba't niyo, bakit niyo nilalaki yung gate? Ha?
Tangina, para tig... Wait lang. Hindi, may naisip akong solusyon dito para hindi na ganito tong mga to eh.
Inang inang dito, dito.
Pag-iiwalayin ko ng school yan, ha? Pag-iiwalayin ko ng school yan.
Uy, wag naman.
Mag-iiwalay kayo ng school dalawa, ha?
Inang yan.
Sige, sige, sige. Bumaba ka dyan. Bumaba ka dyan. No? Ano sa tingin nyo? Tanong natin sa mga tao, no?
Para di lagi.
No? Like nila to. Kung gusto nilang ano, kung gusto nilang pag-iwalay natin ng school na to. Pukin na nitong dalawa na to.
Ay, paano kayo dito lang kami?
O, dyan lang kayo. Tara, pumasok kayo doon.
Ano, hindi kami tutulog.
Bababa dyan ah.
Huwag kayong bababa dyan. Tigil mo yung bibig mo.
Anong yun?
Gabi na, ano?
Huwag kayo maingay, matutulog.
Power! Huwag ka, tigil mo na yung bibig mo. Kinangina mo. Ikaw din.
Yung inang yun, dito kami tutulog.
Tangina nyo, ah. Diyan lang kayo.
Inang yun, tutulog dito, ano?
Diyan lang kayo. Tulog na kami.